Hi guys! Nagluto ako ng, tingnan nyo to, oh. Ito yung pinaka-special ko. Special ko. Shrimp, walang ulo siya. Tinanggal ko yung ulo. Tapos, ito guys. Ito, fish. Yung hasa-hasa na malaking binili ko kahapon. Ayan yun yun. Ayun na yun. <laughs> Tapos, inanuhan ko ng sauce. Ginawan ko ng sauce. Tapos, ito guys, oh. Ito na yung tulingan na niluto ko. Yan oh, tulingan. Ang daming gata. Tingnan mo, nag-oil-oil na siya sa dami ng gata. Tapos mayroong sili. Yung sili na yan, tsaka eggplant. Yan. Yan. Tapos, ito guys. Salata. Salad. Onions with tomato. Diba guys? <laughs> Kakain kami ng mga kaibigan ko. Ayan. Yan. Ito yan siya. Yung sauce niya, tingnan niyo yung sauce niya. Grabe. Oh my goodness. Tapos yung rice niya, jasmine. <laughs> Ayun, ano, ang rice niya is umbrella. Ang sarap. Oh my God, tapos nilagyan ko ng ano, <laughs> yung binili ko. Yan ah. Yan guys. Kakain na kami maya-maya. Seafood kami ngayon. Ayan, tapos yung kasama ko dito na ano, yung Ethiopia, nagluto siya ng manok, chicken. Okay, ito na yan guys. <laughs> Ang sarap nito guys. Alam nyo, sauce pa lang siya. Grabe. Sabaw pa lang ulam na. Yung sauce. Tapos ito lalo na ito. Sabaw pa lang niya, ulam na kasi nagmamantika. Itong ano. Hindi ko nilabas yung ulo kasi hindi sila kumakain ng ulo. Ayun. Yung kanin hindi ko pa nailalabas. Maya-maya pa yung kanin guys kasi para hindi lumamig kasi malamig dito eh. <laughs> Wala na akong ginawa kundi magluto guys. Alam niyo yung mangyayari. Ang taba, tumataba na ako sa kakakain. <laughs> Sa kakakain, you know.
Parang birthday ng anak ko to. Happy birthday, Divine. Happy birthday, Divine. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, my daughter Divine. Happy birthday, anak. Love you. Di ba na eh, maghanda ka dyan kasi meron ka namang handa. May pinadala naman ako sa'yo. Di ba? Ikaw nang bahala dyan. Alam mo na yung mag-budget. Si ate ni si Diba, si Bunso naman nasa Manila, si Kuya naman nasa ano. Kaya yun. Thank you so much. Love you all and good night and good morning sa lahat. Thank you so much, guys. Yan.